Ngayon po, gagawa po tayo ng pang-ulam ng aso ng ating mga alaga. Meron po tayong kalabasa, sayote at saka sitaw. Yan po ang ating tatadarin. Kung kayo po isang breeder din o marami kayong alaga, gusto niyo makatipid sa dog food, yan, gayahin niyo po ang aking ginagawa. In-alternate po yan pagkatapos ng gulay. Atay naman po pagka naubos na yung atay, gulay naman po. Yan, ganyan, para hindi po sila nananawa. At the same time, makakatipid po kayo sa dog food, pero ang aso nyo malulusog. Pag kumain ng gulay, mahaba ang buhay. Yan, ganyan po ang buhay ng isang breeder. Ilalaga ko po yan ng asin lang po. Konting asin lang, wala pong ibang seasoning. Asin lang, konting pampalasa. Ayan po. Yan, pagkatapos po yan, luto na. Pwede na po yan. Ihahalo ko na po yan sa kanin. Ganyan. Yan. Tapos lagay ng dog food. Yan po ang buhay ko bilang isang breeder. Araw-araw, ganyan po ang aking ginagawa. At sana po wag po kayong magsawang manood ng aking mga video. Pakishare na rin po para magkaroon din po ng konting kaalaman yung iba para makatipid sa kanilang mga gastusin sa dog food, sa kanilang pag-alaga. Ayan, tapos na, pwede na po yan ipakain. Ayan, thank you po, thank you sa inyong panonood. Tapos na po silang kumain. Huwag po sana kayong magsasawang manood ng aking mga ina-upload na video. Pa-like na rin po and follow.